So what's up sa inyong lahat, mga ka-hunter? Yun, magandang gabi sa inyong lahat. So solo dive tayo ngayon. Subukan natin yung mamana. Kay dahil habagat pa, medyo kalma pa dito sa amin. Bukas may ano, papasok na bagyo. Yun, Bicol Region ulit, mga ka-hunter. So subukan natin dito. Kaso malabo dito sa malapit sa Pangpang, mga ka-hunter. So doon tayo magsisimula sa medyo laot. So yun, sana makahuli tayo kahit pangulam lang, mga ka-hunter.
Yun, no? Yun, tara. Ito, unang dive natin, mga hunter. Nakita tayo dito ng isda. Yun, nasa butas. Malikot sa loob. Tatimingin lang natin. Ayun, sapul. Huli natin, mga hunter. Hindi ko alam kung anong tawag sa isdang to. Anong pangalan nito. Comment lang, mga hunter, kung anong tawag sa inyo. Ano? Okay na yan, pang-ihaw, mga hunter. Ito, sunod na dive ulit tayo, mga hunter. Ano pa yung mahanap natin dito? Ayun, talagbago pala, mga hunter, malapad na. Good size na good size na to, mga hunter. Sarap na luto nito. Sabaw, kaya paksiw. Pwede rin sa prito. Kasi bibihira lang yung ano, payat na isda. Talagbago. Dito. Eh, nakita sana tayo dito ng isda, malapad na sana. Kaso nawala. Kumaripas. Liwanag kasi ng buwan. Kaya umahon na lang tayo. Hanap na lang ulit tayo. Dito may nakita tayo. Isang talagbago ata yun. Pero nawala. Nasaan na kaya? Ayun, doon. Yan, natatakalan pa tayo. Yun, sapul. Isda. Isda pang-ulam natin. Sigurado na. Isang talagbago. Tawagin. Talagbago tinatawag din sa amin, mga hunter. Ito, sunod na nakita natin. Talagbago ulit, mga hunter. Malalapad na yan, mga hunter. Mga good size na.
Next time natin mga hunter. Hanap ulit. Yun, may nakita tayo. Isang isdang balawis kung tawag dito sa amin. At tinatawag din kila Father Rensan na buntingan. Pero balawis ang tinatawag dito sa amin. Ito yung is ng balawis na ano, sa bahura. Yung danggit sa bahura. Ito, next time natin isang kulambutan nakita natin. Yung malaki na yan, mga hunter. Nasa estimated natin 3.2 kilos na yan. Ayos na. Halos nasa malalim rin yan, mga hunter. Muntik pa tayong kapusin. Ayos na yung pangbenta natin, meron na tayo.
Giant, mga hunter.
Yun, yung kulambutan lang ang habol natin sana dito, mga hunter. Pero pag may nagpakitang isda, yun, titirahin din natin. Ito, sunod na live natin, mga hunter. Isdang danggit. Dalawa sana yan, mga hunter. Ano, nandun sa una yung isa. Pinili lang natin yung malaki-laki. Ayun. Tapos sa unan, mayroon pa sanang talagbago dyan. Ay, nakatanggal pa, mga hunter. Nandun na. Ayun, mauna tayo pero nakuha natin yan, mga hunter. Hindi na lang natin na videoan. Ito, yung sunod na time natin, mga hunter. Pusit, andun yun. Nag-crossover pa. <laughs> Nag-atas sa bandi pa, mga hunter. Yun, habol-habol natin. At ayun, patay kang pusit ka. Huli natin, malaki na yan, mga hunter. Goods na good size na. Ayos na ang pangulam. Ang calamares, sarap yan. Lalo sa adobo. Ay, sobrang sarap yan sa adobo, mga hunter. Isang pusit o kanuus na tinatawag dito. Ito, hanap ulit tayo, mga hunter. Ano kaya makita natin dito? Ayun, isang talagbago ulit. Madami-dami sana yung mga talagbago, mga hunter, kaso ang ilap kasi ang liwanag. Mataas na kasi yung buwan, tapos malaki na. Yun, kaya pag na-flashlightan, yung kanya-kanya ang tago. Hanap mo ng masis kung saan makasiksik. Yan, yung sunod na time natin, mga hunter. Dito, nakikita ulit tayong isang danggit o balawis na tinatawag dito sa amin.
Sarap din to, makatinik, mga hunter. Yung sabol natin. Pang-ulam lang yung hanap natin dito. Mga isda na mahuli natin. Dorado na. Malapad na rin yan, mga hunter. Dito, sunod tayo ulit tayo, mga hunter. Hanap ulit tayo ng isdang mababala. Ito, dito, may nakita tayo, isang talagbago. Yun, nakasandal sa bato. Nakatagilid. Ayun, sapul natin. Huli na naman, talagbagong hunter. Pang-ulam na naman. Tamang-tama to sa may parte ng bagyo. Kailangan natin ng mga pang-ulam baka kung sakali hindi tayo makalaot o makapangisda, may ipang-ulam tayo. Dito, pabalik na pabalik tayo dito, mga hunter. Ito yung sunod na nakita natin. Isang isdang bayang. Yun, malapad na sana yan. Kaso ito, baka na naman yung pagka asinta natin. O, sakto naman. Kaso parang dumulas lang. Siguro mapurol na yung pana natin. Kaya hanap na lang ulit tayo ng isdang mapapana ulit, mga hunter. Dito, pabalik na sana tayo. Tapos may nakita ulit tayo kasi isang isda ulit na danggit o balawis. Ito, sapul natin. Na stone shot natin, mga hunter. Hindi na nakagalaw. Sa part nito, mga hunter, pabalik na tayo. Kaso bumalik rin tayo sa dati nating dinaanan o pinanahan kanina. Kasi halos ang laki ng low tide o tinatawag na unas. Ito, so nakita natin isang kulambutan. Galing yan dun sa kasama ko na namamana rin. Sumabay sa akin kanina. Ito, malaki na rin yan, mga hunter. Halos nasa 1.5 kilo na rin yan. Ayos na. Ang benta natin. Montrace na rin, mga hunter. Kaya, sigurado naman, pambenta natin.
Ito, yung nakita ulit tayo dito, isang talagbago mga kanter. Inuman na ng pagsiksik nasa ilalim. Kaso nang pinana natin yun, halos ang nipis ng tama. Kaya nakawala. Yun, di na natin yan nakuha mga kanter kasi sumiksik na sa pinakailalim. At yun na rin yung huling nakita natin na isda.
Pangpang na tayo mga kanter. Uwi na tayo. Ito yung lahat ng huli natin. Dali rin tayo ng kalambutan mga kanter. Dalawa. So yun. Timbangin na lang natin dun sa bahay. Pag-uwi natin.
Dito, pauwi na pala tayo mga kanter. At dito na yung lahat ng huli natin. So, bali, titimbangin natin kung ilan lang yung ilang kilo lahat ng nahuli natin. Yan. Yung isang kulambutan, halos 3.2. Yan, 3.2 kilos yan mga kanter. Tapos yung isa pa. Ayun, halos 4.7 kilos lahat mga kanter. Yung kulambutan lang. Tapos yung isda, di natin ibibenta yan. Pangulam natin yan. Kasi kailangan natin ng pangulam. Yun. 1.6 kilos, 1.7. Ano, so yun, maraming salamat sa mga solid supporters at sa nagbuwis na lagi nanonood. Yun, ingat kayo palagi.